Sa kasaysayan ng Pilipinas, isa sa mga pinakamatinding suliraning patuloy na nagpapahirap sa ating bayan ay ang korupsyon. Sa bawat isyu ng nakaw na kaban ng bayan, overpriced na proyekto, ghost employees, at anomalya sa gobyerno, paulit-ulit nating naririnig ang sigaw ng sambayanan. Sobra na, tama na, kumilos na tayo. Kaya't hindi maiiwasang itanong, dapat nga ba tayong magrally laban sa mga kurap na politiko? Ang rally o kilos protesta ay isa sa mga pangunahing karapatan ng mamamayan na nakasaad mismo sa ating saligang batas. Bilang mga Pilipino, may karapatan tayong magpahayag ng ating mga saloobin, magtipon-tipon at magsalita laban sa mga maling gawain ng pamahalaan. Pero bakit nga ba mahalagang gamitin ito laban sa mga korap na opisyal? Una, pagpapakita ng sama-samang tinig ng mamamayan. Ang isang tao lang na nagrereklamo ay maaaring baliwalain. Pero kapag libo-libong tao ang nagtipon, malinaw na mensahe ito na hindi natin tinotolerate ang korupsyon. Ang rally ay simbolo ng pagkakaisa, isang paraan upang ipakita na ang mamamayan ay handang manindigan para sa tama. Ikalawa, pagpapaalala sa mga politiko na sila ay lingkod bayan, hindi hari. Maraming politiko ang nakakalimot na ang kapangyarihan nila ay galing sa taong bayan. Ang kilos protesta ay paalala na ang kanilang pwesto ay hindi pribilehiyo, kundi pananagutan. Puki ng inang yan. Ikatlo, paglalantad sa issue at pagbibigay ng pansin sa media. Sa pamamagitan ng rally, mas lumalakas ang atensyon ng publiko at media sa isang kaso ng korupsyon. Kapag nailabas sa balita, mas lalong nahihirapan ang mga korap na itago ang kanilang ginagawa. Ikaapat, puwersang pampulitika at panlipunan. Kung sapat ang dami ng tao at tuloy-tuloy ang pagkilos, nagkakaroon ng pressure ang gobyerno na kumilos, mag-imbestiga, magpatalsik ng tiwaling opisyal o magpatupad ng reforma. Halimbawa, sa kasaysayan ng bansa, may mga rally na nagresulta sa malalaking pagbabago tulad ng EDSA, People Power.
Ikalima, edukasyon at pagmulat sa mamamayan. Hindi lamang laban sa mga politiko ang rally, kundi paraan din upang maturuan ang kapwa Pilipino na maging mapanuri. Sa ganitong paraan, mas nagiging mulat ang mamamayan na huwag basta-basta bumoto ng mga kandidato na may bahid ng katiwalian. Ngunit dapat din nating tandaan na ang rally ay hindi sapat kung walang kasunod na aksyon. Kailangan itong sabayan ng panawagan para sa hustisya, paglahok sa mga legal na proseso at higit sa lahat, pagbabago ng kultura ng pagboto. Kung rally lang, ngunit sa eleksyon ay ibinabalik pa rin sa pwesto ang mga parehong kurap, wala ring mangyayari. Sa huling tanong na dapat ba tayong mag-rally laban sa mga kurap na politiko, ay masasagot ng isang malakas na oo. Ang rally ay hindi lamang sigaw ng galit, kundi isang makapangyarihang paraan upang gisingin ang pamahalaan at ang taong bayan. Ngunit higit pa sa pagkilos sa kalsada, ang tunay na pagbabago ay magsisimula sa ating konsensya, sa tamang pagboto at sa hindi pagtangkilik sa kultura ng palakasan at suhol. Dahil kung mananahimik lang tayo, mas lalong lalakas ang loob ng mga kurap na politiko. Pero kung tayo ay magtutulungan at magsasama-sama, maipapakita natin na ang kapangyarihan ay tunay na nasa kamay ng mamamayan.